<laughs> Vlog muna tayo.
Dumulas.
Hi guys, nakauwi na tayo.
Okay lang yan. Ito sa una nadulas eh.
Dito na tayo sa bahay. <laughs> Dito si Baby Pig <laughs> at si Mommy Pig.
Uy.
Grabe naman.
<laughs> Ito ang ating pasalubong. Jollibee, kain na tayo.
Amoy fries.
Nabudol ko si Papa.
Ha?
Sabi ko, babayaran ko Gcash.
<laughs> Kain na tayo.
Amoy fries.
Amoy fries, walang fries yan.
May amoy fries.
Burger yon.
Dari-dari.
Tapos ang ulam ko,
Ito. Kalabas.
itlog na maalat ang aking ulam. Tas sibuyas. Gawa tayo.
Kailangan na pala tayo ng ano.
Ay, may sasalo, Missy Ming.
Sabi kasi nila nagmamantika daw yan eh.
Alin?
Kainan na. Ay!
Yan.
Ay!
Nagmamantika daw yung itlog ko.
Itlog mo. <laughs>
Ah.
Dito ka na, Mac.
Bukas na bukas ito.
Diyan ako?
O dyan, pinggan mo na lang.
Hindi maagat na lang ako.
Saan? Yan.
Dito na lang, lagay mo na yun doon sa pinggan. O sige, lagay mo dyan para malaki.
Ano? Puso.
Maglabas ka muna ng tubig. Excited ka eh.
Siyempre. Sino ba naman hindi nai-excite sa Jollibee?
<laughs> Sino ba hindi ma-excite sa Jollibee na? Ako.
Kaya nga, bida ang saya eh.
Kunin mo yung kanin doon, bida ang saya.
Ako, itlog na maalat.
Sana all bida ang saya.
Nasaan na yung ano nyo, ma?
Kaya nga ang ano nila eh, bida ang saya eh.
Ma! Uy!
Ubus na yung ano nyo, ma?
Kumain ka na lang doon ng treats mo, ha?
Ubus na?
Alin?
Yung noodles na may...
Malamang, isa lang naman yun.
Nin baba! Nak! Baba.
Baba! Baba! Bumaba!
Pagbukas mo na sila sa treats, nak.
Yan, kakain na ako eh.
Doon na. Ba yan? Kain. May nabasag ako dito eh. Napatama sa ano. Napatama sa
Saan?
pinto. Pagpasok ko.
Hmm?
Sa pinto.
May ano? Nak, di ka makita. Naka-cover ka ng ano.
Dito ka.
Tubig. Dito ka na. Sa gitna.
Ito, patabi ko sa gold.
Ah, tabi mo si Golden. Yaman. Tabi mo pala si Golden. Si Buntis, cover, cover.
Dito ka. Kabila.
Ang sa aking ulam.
Gutom na ako eh.
Uy, Golden, ginagawa mo dyan. <laughs>
Wala ka.
Huwag na maalat.
Ba?
Parang ano lang naman to eh. Parang hindi siya...
Nahanap ko yung mantika, wala naman ah.
Parang nilaga lang.
Mamantika daw.
Nag-comment siguro dun yung may-ari din.
Hmm? Sabi dun sa post.
Yung kinuha mo yung ano lang. Yung dilaw lang.
Hmm.
Ito sa akin.
Kaya mas masarap pa yung binili mo eh.
Masarap yun. Sibuyas, kamatis, nilabas lamas.
Kaon, hati tayo.
Ako naman kakain ito eh. Di ba? Yummy to.
Kuha ko pa.
Na-fake news ako nun ah.
Hmm?
Na-fake news.
Na? Ayoko niyan. Ito ang gusto ko.
Bakit?
Siyempre.
Uy.
Sawa na ako sa mga ganyan. Joke. Nakita ko lang kayong masaya at busog, eh busog na rin ako.
Yun nga.
Joke yun.
Sarap talaga. May toyo dyan, ma?
Wala.
Tapos konting kanin. Konting kanin lang tayo.
Patis.
Hindi, maalat na yun.
Ano ba? Toyo?
Sakto lang. Masarap sana yung itlog na maalat.
Uy!
Mamaya kita pakainin.
Lagot.
Makbukan mo kung maliit na circle sa baba.
Hmm?
Lagyan mo sa maliit na laman para bumaba.
Walang fish dito eh.
Ikaw.
Sa baba, nak.
Yeah.
Ang lasa ng kamay mo?
Hindi.
Ang kamay. Namin ni Mac mag-Jollibee kaso lalabas pa kami. Laro.
Ay, may pipino pala ako dito.
May?
Natapakan mo pa, ano pa?
Pipino.
Wala.
Pa, natapakan mo pa niya. Social yan ha. Jollibee yan.
<laughs> Yung tira kong baon kanina.
Hmm?
Hindi niya akong baon nun eh.
<clears throat> Wow.
Yung ano siya, may mga lagayan.
Parang may panis.
Nga.
Ano na, panis na ata.
Pagbukas mo sa kain mami eh.
Pero hindi naman papanis ng pipino.
Oh, sarap na sarap si Golden ah. Oh, oh. Bus na kaagad ma yung ano, binigay ko.
Umasa pa naman ako may mantika.
Bakit?
Gusto pala niyang chicken. Chicken niya pala to.
<laughs>
Naamoy.
Pati yung mga ano na,
Naamoy niya pala yung chicken.
pati pala mga pagkain niya, chicken yung mga.
Ayun, ang mantika na hinahanap ko.
<laughs> Nahanap mo na, mantika. Ayun pala gusto niya eh. Kasi minsan ang mga pagkain niya, di ba, may ano.
Napakanin tayo. Uy, may burger. Ano natin?
Rice. Ang Golden. <clears throat>
Gugupit pa ako.
Pwede no? Hmm?
Hmm?
Bago ka kang gupit pa?
Pwede no?
Hmm.
Hmm? Kaya no?
Customer, kahit sabihin mo, di mo kilala.
Ikaw pa, bago kang gupit?
Kaya ko dyan, mga pare mo.
Hindi. Hmm?
Bago kang gupit?
Hmm.
Kaya pala eh.
Nandyan sila eh, kaya akala ko sila eh. Di ba sila yung nag-inom dyan?
Hmm.
Tuloy.
Ano oras na? Naulan na, bukas na lang sana.
Ano, pwede na?
Magupit ay ano, basa.
Saan? Sa barbershop?
Hindi pa ba basa ang barbershop?
Hindi naman. Thank you, Lord. Busog na naman.
Kaya mo binili yan kanina lang.
Kahapon.
Yan na yung pinaglagyan mo kanina.
Hmm.
Kaya pa no?
Sorry.
Kala ko ano?
Maganda kasi diba, hiwalay.
Hmm. Saka tumutulo yung mga gulay.
Ay nga pala, gusto nga pala ni Golden. Oh!
Gusto niya yung chicken.
Jollibee.
Yung treats nga, gusto niya eh. Dumating na kanina.
Lalo na to, Jollibee.
<laughs>
Ah, Golden. Ah.
Si Buntis, oh. Chicken. <laughs> Marami naman siya pagkain dito.
Kailangan pa ituro eh.
Bigyan ko nga siya.
No, gusto niya yan, masabi niya.
Ming Ming, saan nilalagay?
Wala, hawak mo lang.
Ming, halika Ming.
Kumakain ka pa.
Ming, halika Ming. Ming Ming.
Alam niya yan.
Pag nakikita naman, alam na.
Ay, sorry. Dito lang, didilaan niya lang dito?
Ah.
Sarap, Ping. <laughs> Anong flavor to? Ubos agad. Lakas mo kumain, ha.
Ubos nga niya, nakain na nga ngayon yan.
<laughs> Lakas mo kumain, Ming, ah.
Nakakain lang din niya ngayon.
Ito pa. <laughs> Si Buntis, oh.
Yan, hindi niya lang yung dalawa.
<laughs> Bye! Bye, Ming! Yung mga anak niya tulog, yan, oh. Asan na yung iba? Saan yung iba? Andyan lang. Bye, Ming! Busog ka na, Ming.
Tinawag mo, gusto pa niya.